Nigga, I got zero friends.
Mainit na panahon. Makulimlim pero mainit siya. Ayan. Alright. Gawin natin yung ano, gawin natin yung pool. Banat na banat na naman itong mga to. Hindi naubos yung ano, grinder nila. Maingay. Ayan po, gawin natin. Linisan po natin yung ano, yung pool. Kasi ano, kulay white, ay kulay orange na po. Kaya ano, pinatuyo ko kahapon, kaya ngayon po, linisan natin ng power spray. So, ayan po, maingay. So, pagtiyagaan muna natin. Ayan. Pasensya na po sa mga sawan-sawa na po sa video ko. And I hope kahit kaunti lang, mag-enjoy naman kayo kahit sandali. Salamat po sa continued support nyo. Tapos sa mga new subscribers ko po, God bless po all. Tapos yung mga viewers natin. Ayan. Kasi po yung pool na yan, bagong gawa po ni John, yung English na kasama natin. So linisan ko muna bago lagyan ng tubig. Yan po. So enjoy po sa video na to.
Kinargahan na natin. Kita natin kung okay yan. 30 minutes. So, habang naghihintay, linis muna kasi ano to, madahon. Alright. Lakas. <clears throat> Malakas yung buga niya. Ayan. Alright. Lagyan natin ng maraming tubig. Ito po yung ginagamit nila pang waterfall sa swimming pool. So, gusto kong bumili para lagay din sa swimming pool natin. Alright. Lakas. Po kami sa ano, pagpapadala po ng money. Tapos mamalengke na rin po yung kailangan. Dahil wala kaming pera, materyales. Ayan. Sinulog mo. Alright. Yan na po. Simula yan. Okay na, nagrugit. Awan ko na, pinang-washing ko. Kita niyo naman, oh, useless yung washing. <laughs> Alright. So, yan po.
Well, hulugan na po yung mga ano, dahon dahil nga po, ano ba yung tawag doon? Fall is coming. Autumn ya, autumn. Ayan. Doon, no? Ayan, tapos madumi na. Kawawa yung cleaner na kaibigan ko. We're going to Dalston.
Tourist spot.
Pwede lang ano na Ilocos. Whatsoever nga bandaan natin hanggang di Palpalawan, kada Davao. Adda ti Hundred Islands, adda ti Ilocos, di Paoay Lake ijay. Oh, see? Anyway. Marumi na po ang ano, England. Nagka-yellow-yellow na ang mga dahon. So, alright. Punta po tayo sa Dalston doon sa banda ron.
Muna kami kadating. Ano, ulit ako niya. Kaya na kami gawin ko Biyernes ni Berlin. So, ano ka sa mo di Berlin, ha, mali. Kaya na kami gawin Biyernes, ha.
Pambar na dyan na.
Pambar na dyan na. Ayun.
Yan. Paisley. Kita ng mga
Second hand.
Awan met ti GoPro. Alright. So, bili tayo ng ano, ng suka saka honey dito sa Alright.
Ay, hindi ka lang.
Ay, manok, 3 plus. Parang tabay. Merinda. Kita ko ng pampi, sa ano
Kasi adi kailangan na to, kaya talaga magbilang
Wait. Taktakada. Ribo-ribo.
kaya dati
<laughs> Kita
kaya mapunta agad hindi
ha? Awan? Nagmerinda siya, nagkape. Green tea. Hindi Starbucks no kuha.
Starbucks.
Ha?
Starbucks.
Ako may itlog dyan. Asukan di point mo. Kuma.
Ba? Ano
May nagtita si Rilo na eh. Napintas na natin pag babae. I want the whiteboard ah. Alright. Mga alahas po. Ay, isa nga umutin ng... Alright, McDonald, Vice Ganda. Ayan, McDonald. Sabi, Jerry, magardan. Okay. Ayan. Yan o. Dito kami sa McDonald. For Vice Maganda. Ayan. Ni, nagagadamat. Ayan.
Sabi ba, ganda mo
May nataginatang ni Pilyaran di kayo eh.
Unang hindi ko na papakumbaba.
Wait, na kasi dagiti project ni Mark Villar. Ni kasinsing ko, puro sa mami, so natik engineer tayo so na, so nagijigdon ti build, build, build. Mapay nga mamin nga kuha, nga inaramid na nararak. So standard flood control. Nagiti donation kan political nga tumangtanggap ti donation ka bawal di jay. Ka amami nga senador ka da jay. Alright.
Pwede makapera mo
Yan na naman po yung babaeng demonyo. Ayan. Babaeng demonyo yan. Kaya huwag kayong padadala sa kape niya. Starbucks.
Sign of the devil. Alright. Na-explain ko po yung House of the Senate natin sa Pilipinas. Hindi na po House of the Senate, House of the Criminals. <laughs> House of the Corruption. Mga, ano ba yun? Hindi po sumusunod sa constitution. Dapat sila ang number one. Walang kinikilingan. Fair fight. Pero wala eh. Mga buwisit.
Amin da, dati
Alright. Kape muna tayo sa Starbucks. Yan, nag-order si Commander. Dito po tayo sa Starbucks. Yan, si Eugene, nag-order. Sabi ko, tea lang. Green tea. Yan. So, relax lang naman. So, basta meron tayong libreng, ano, libreng connection basta sa Starbucks, no? Libreng wifi. Yan, naglalagay na. Meron na. Free. That's it. Alright. Ito si, ano, Commander, oh. Order ng kape. Yan. Mahilig sa Starbucks. Alright. Commander, galing sa Blue. Ayan. Merienda muna tayo. Pauwi na po tayo. Sige na. Okay, pauwi na po tayo. Galing po tayo dyan sa Starbucks. Starbucks Dalston. Yan ang balak ko sa mga apo ko. Yan ang ganda. <laughs> Alright. Okay, alright. Tarararan. Punta na po tayo sa bayan. Pauwi na rin. Kung may bibilhin pa si boss. Yung mahal ko dyan.
Ano, papunta pa?
Wala na. May edad na pong tao. Pero sweet pa rin kami. Yan. Sweet as sugar. Yan. <laughs> Hindi kami tumatanda kasi po, nakangiti palagi kami. Kaya pag inintindi mo yung problema sa pamilya, patay kang bata ka. Kukulubot yung mukha mo.
Ganda ng paintings, oh. Galing. Yan, paintings na yun. Paintings yun. Galing nung gumawa. Okay. Doon, minsan doon tayo magkape dyan. Kani. Diyan na Alex. Alright. Woo! Sainsbury. Lactose.
Ano ti kitaen?
Awan. Ay mansanas.
Prutas.
Siya kon, wen. Mansanas, mga alakalan. Nagpinpintas si Jabangir.
Ito bahar dyan.
Kasi ito.
Mas
Alright.
Pipino.
Pipino, wen. Bumili po kami dito sa Sainsbury. Mga fruits. Paggatas. Ayan. Alright. Pagkatapos po ng Costa, pagkatapos po ng Starbucks, dito naman kami sa Costa.
Ha?
Ayan. <laughs> Nagbita mo, misis ko. Nagjijingkal kasi kami. Walang public toilet eh.
Kung nag-difference ko.
Dito tayo. Yan yung mga nagbibinta ng ano, mga demonyo. Main. Sumakay kami sa train. Yan o. <laughs> Woo! 1 minute lang eh.
O, nakita pa yung bagay ah.
Wait. Hirap na. Maunan ta pa lakay. Kani insect mo karon. Insecticide.
Ito ko nang tayo na
O yan o. Crystal Palace. Pa, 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 pa.
Dati.
Morning.
Tanga mo to ko.
Okay. Alright. Dito kami sa ano. Wala pang 1 minute. Dito na kami. Pag naglakad kami, ano eh? Mag-lift na naman kami. Kasi mahirap na yung tumatanda, mga kaibigan. Yeah. <laughs> Alright. Hirap na. Palagay mo man tagitak din na pidot ko nga star na mo karga na. Okay, talmagam. Kata dito lagi ay ko ah. Dito na kami sa ano. Tungo ta pa ya. Kaya pagtungo ta pa ay. Oy, hindi man hindi.
Ini, pimpintas aja, ni kanda ti winan ya. Very good. Amo na kami ti ko ni, undisciplined, undisciplined people. Uy, kaya mo sibuka? Sa karoda.
Makaya.
Alright. Ayan, buti na lang ni kanda ti pagnana sa jay. Pintas. Alright.
At pinauwi kami. Habang pauwi kami, hinarang kami ng mga reporter. Pero anong nangyari? Dahil pinababayaan kami, so ang nangyari, tinuruan namin sila na maging mabuting tao.
Oy.